Ito, isa rin sa favorite ko to. Halos lahat naman pala favorite ko. Maging Sino Ka Man by Juanthugs. Let's go. Alam mo ba na kahit sino ka pa at ano pa man na sabihin nila, di pa rin maalis pagsuyok kong kay tamis, sa'yo lang nilalaan. At gumagaan, ulap sa kalangitan ang aking naabot. Ikaw ang dahilan kung bakit ba tumitibok at nagagawang ipaglaban ng pag-ibig ko. May dahilan para kung bakit ako narito, narito. Huwag ka nang magtangamba, di ka na muling iiwan pa, di ka na muling mag-iisa, di ka na muling luluha pa. Gagawin ko ang lahat para lumigaya ka. Di naman kailangan pakinggan na sinasabi ng ibang hibang at tila naislaan tayo mapaghiwalay. Hawak ka sa aking kamay, pag-ibig ka magpapatibay. Ano man mangyari, hindi hindi kita pababayaan, hindi hindi kita sasaktan. Lagi mong tatandaan, sa mata ng Diyos tayong dalawa ay iisa. Walang sino man makakapigil sa nadarama. Ikaw at ako, ako ay ikaw, ikaw at ako laban sa buong mundo. Huwag ka nang mangangamba kung bakit ba inibig kita ng ganito. Sa'yo mo saya, kaya muling nabuo ang puso ko na durog dati at pira-piraso. Sana'y malaman mo. Woo! Yo, pag Pasko naman, ito naman yung isa sa mga favorite kong kanta ni Inozent One tsaka ni Bling ng Juanthugs, pag Pasko. Ito yung sound tripan ko. Kahit hindi Pasko, sina-sound trip ko to. Nandito to lagi sa MP3 ko. Let's go. Dear Santa, alam ko na mabigat ang hinihiling ko. Ngayong Pasko, ang gusto ko, sana dito sa Pinas ako na lang muna mismo ang pumalit para sa iyo. Dahil namang ninanais ko ay di material na regalo sa aking mga kapwa Pilipino. Di mo lalaruan sa mga batang musmus, bagkus ay pagkalinga, atensyon, pagmamahal, edukasyon hanggang makatapos. Pagkatapos na yung mga masasama ay bumait. Amen. Pagalingan na yung mga hirap na sa sakit, lalo na yung mga nararapat gumaling na hinihintay-hintay ng kanilang mga pamilya para magkakasabay-sabay sa simbang gabi at sa darating na Misa de Gallo at Noche Buena. Kay saya talaga ng Pasko pagsama-sama. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus. Woo! <clears throat> Let's go! Siguro nga'y nasanay ka na lagi kong inuunawa, kaya di mo na napapansin ang mga mali mong nagawa. Sana na may maalala mo na may damdamin di naman ako, ang matang lumuluha tuwing nasasaktan mo. Pero ayos lang, pasalamat ka, mahal kita, kaya di kita iiwan. Alam ko naman, mahal na mahal mo rin ako, mahal na mahal mo rin ako, mahal na mahal mo rin ako.
Pasalamat ka, mahal kita. Mahal na mahal kita, kahit sinasaktan mo'y di kita pinabayaan, di kita iniwanan. Dahil ikaw ang tanging ligaya dito sa buhay ko.